Kayo po daw ay nanalo sa Bingo Plus. Ano pong nangyari?
Natanggap naman po namin ng buo galing po sa SM. Ngayon po, nung i-encash na po namin, sasamahan daw po kami ni Catherine na mag-encash. Sabi niya po, pinanalo niya daw po kami. At may mga kasamahan pa po siyang dalawa.
Naghati-hati po kami doon na, sir. Tapos ang sinasabi niya, wala daw, hati-hati. Tapos ang sabi niya, scam daw kami.
Bakit sinabi ni Catherine na siya ang nagpapanalo sa kanila? Bakit dinaya nyo ba?
Wala naman po, sir.
Kung malinis yung game, eh bakit nyo kinailangan pang makihati?
Kasi nagbigay po kami ng tag 75, sir.
Kung ibabalik po sa inyo, Lexel, yung pera buo, hindi na kayo magkakaso.
Ikakaso ko pa rin po kasi po grabe po yung pamamahiya po nila sa amin.
Lalo na po sa baryo, sir.
Senator, tutulong po kami sa lahat po ng makakaya namin. Magbibigay po kami ng support dun sa na biktima po.
Legal assistance. Okay. Mananagot po ito, sinisiguro ko po sa inyo.
Nung naimbitahan sila dito to appear dito sa station, nag-appear po si Ma'am Catherine saka si Sir Jefferson. Si Ma'am Liwliwa Viloria po ang hindi nag-appear. So yun po, nag-mediate yung ating investigator na si Police Corporal Angolwan at sila po ay nag-usap-usap naman ng maayos and during the pag-uusap, gumawa po sila ng promissory note at yun po kasi yung naging usapan ng both parties. And then, eventually, yung parang promissory note nila is hindi rin nila tinupad. Kaya po nagrereklamo na itong mga kapatid natin dito. Hawak na rin po natin ngayon yung kanilang ipinail na complaint. Nag-direct filing po pala sila noong March 20, 2024 sa prosecutor. At ang cases na na-file, yung pasok siya sa estafa, swindling, yung kwinento po nila na pagkulong sa kanila is illegal detention, saka light threats na din yung pananakot. So, for now, hihintayin po natin yung paglabas po ng kanilang warrant. Hopefully, magiging mabilis yung proseso ng pag-usad ng kaso nila sa prosecutor and then sa court para po paglabas ng warrant po ng mga suspect ay doon naman po a-action ngayon ang pulis.
Natatakot po kasi ako. Para sa pamilya ko po, yung pulis po kasi. Yung pulis po kasi. Kaya rin po namin naitago to.
Kaso, tapos siya sabi daw po na ang dami po nilang kwento ron. Nagbigay daw po siya ng 2,000 sa akin. Tapos nung unang kwan po nila dito, nagbigay daw po ng 300.
Iba-iba na statement nila.
May statement. Tapos kinakalat po dun sa baryo na naubusan daw po ako ng pera sa bingo. Pera ko po talaga yun eh. Di naman nila pera. Ba't po nila kinuha sa akin? Dahil sinabi po nila, pinanalo daw nila ako. Wala naman pong ganun na nangyari.
Aasahan niyo po na ang PNP Cauayan ay hindi magpapabaya sa kanilang tungkulin at yung assurance po na tutulungan namin sila na ma-file po yung kaukulang complaint sa korte ay nandun.
Paano ba yung proseso sa paglalaro?
Machine po kasi yun eh, na parang tablet po.
Okay.
Yun na po yung, siya na po, yun na po yung magtutuldok ng magtatantos po ng ano ko, card ko that time.
Mm. So kumbaga, computer na.
Computer na po talaga siya, computerized na po talaga. Pero yung bola po, live, binobola po talaga.
Okay. Mm.
Yun that time.
Okay. Ngayon, ang winning prize ay 3.9
Opo. 0.960,000.
million, no, pinag-uusapan natin.
Opo.
May alam ba kayo, ideya kung gaano karami ang naghihintay na bumola yon at o ilan ang naglalaro during that time?
During po, mga tatlo po kami, ganun. That time.
Okay. Meron bang mga empleyado doon? Pati yung sa pinag-uusapan natin na dumidikit sa'yo?
Mga yung tatlo po.
Okay. Nung ikaw ay nanalo nung araw na yon, kailan naman ninyo nakuha yung pera?
February 5.
Okay. So mga ilang linggo ang lumipas?
2 weeks po.
2 weeks.
Opo.
So paano na i-turn over sa inyo yung pera? Wait lang, ma'am.
That time po, tumawag po si Catherine. Dapat po ang manager po unang tatawag sa amin bago po makuha yung cheque. Ang ginawa po ni Miss Catherine, nag-absent po sa Bingo Plus, tinawagan niya po yung asawa ko na meron na yung cheque.
Mm.
Nauna po siyang tumawag bago po yung manager.
Manager.
Opo. Tapos that time po yung dalawa, naka-duty po. Para masabi po nung dalawa na nakuha na namin that time.
Okay. Pero tinawagan pa rin kayo ng manager?
Opo, bago po sinabi ni Catherine yun, tumawag din po that time mga around 11, tumawag din si Ma'am Gloria
Ma'am Gloria Balis.
Mm.
Balis.
Nung tinurn over sa inyo yung cheque, binigay ng maayos at
Binigay naman po.
Opo.
walang sinabi na
Opo, wala na, wala po.
Wala.
Wala naman po.
balatuan ninyo ang mga empleyado, yung makukuha ninyong pera, may ibibigay kayo sa iba.
That time nanalo ako, ma'am.
Wala.
Nung nanalo ako, ma'am, may na-receive ako ng 100,000.
Noong January 19, 100,000.
Nabigay po ako sa mga empleyado ng 25,000, hati-hati.
Empleyado bilang balato.
Okay.
Parang balato ko po sa kanila yun. Opo.
Nagbalato ka pa.
Opo.
Okay.
Ng 25K.
Binigyan ko po sila.
Yung mga empleyado.
So kasama din doon si Catherine.
Opo, lahat po yun.
Opo, lahat po silang mga empleyado po.
Binalatuan ko po sila lahat.
At iba pa yung nakuha niya
Opo.
Opo, iba pa po.
doon.
Opo.
Okay. Ngayon, nung winidraw, sinamahan ka, nakita ba yon nung staff na nagbigay sa'yo ng cheque?
Sila na po may combo ng asawa ko.
Nung pagkakuha na po namin yung folder na nandun po sa loob yung cheque, i-encash na po namin sa Union Bank sa harap po ng SM. Ngayon, si Catherine Vargas po, tinext niya po ako na pupuntahan kita dyan.
Punta na.
Sabi niya po, at kukunin ko na yung para sa amin. Sabi niya po.
Yun po yung sabi niya.
Tapos, nung time po na yun, gusto ko pong magtawag ng pamilya ko. Kaso, nandun pa rin po kasi yung takot ko na pag nagbanggit po ako or nagsabi is delikado nga raw po kami.
Yung takot. Delikado raw po yung pamilya namin.
Kaya hindi ko na po inisip yung pamilya ko that time kasi natatakot nga po ako para sa mga safetyness po nila, ganon.
Sa first time po namin makahawak,
Lumabas po kami ng kwan ng Union Bank. Tapos pagkatingin namin, nandun na siya, nag-arkila siya ng e-trike na motor.
nandun na siya agad.
Tapos dito na lang kayo sumakay. Eh nung time na yon, meron po kaming single motor, nakapark po sa SM.
Sabi niya.
Yun dapat po ang sasakyan namin, kaso po hinold niya po kami sa labas na dito na lang kayo sumakay. Tapos sumakay po kami doon, dahil doon nga po, nandun pa rin po ako sa part na natatakot pa rin kasi nanginginig po ako, nakaakap po sa akin yung pera eh.
Oh,
Kasi first time ko lang po makahawak ng ganun kalaki.
saka yung anak po namin.
Tapos sumakay po kami sa e-trike, tapos dinala niya po kami sa boarding house niya sa Minante at doon niya na po hinati-hati yung pera.
Inati-ati. Tapos yung pagkaati niya po, dumiretso po siya ng Tuguegarao sa boarding house niya.
Umalis na po siya, iniwan niya po kami sa boarding house niya.
Ngayon po, ano ang balak niyong mangyari?
Maibalik po yung perang kinuha po nila sa amin, tapos mabigyan po ng hustisya po yung ginawa po nila sa amin.
Maibalik lang po yung ginawa nila sa.
Gusto ko rin po sanang ipakulong po sila. Siyempre po, dahil yung mga balibalita po dito sa baryo na kami na nga raw po ang tinulungan, kami pa raw po yung matapang.
Balita po dito.
Pero kung sakali, no, dahil kayo naman yung nanalo, kung magbabalato kayo, gaano ba kalaki? Kung sakali man, syempre nabanggit mo, no, parang, uy, siya'y nagbanggit na, uy, tumaya ka. Pero hindi ibig sabihin na buong
Opo. Hindi ganun kalaki.
Opo, hindi naman
Opo.
ganong kalaki.
po ganun kalaking pera ang ibibigay namin sa kanila.
Oo. Kaya po yung nabanggit po ni...
Pero nabanggit nyo, nakasama na sa pagbibigay ng pera yung hindi nyo kilala.
Opo.
Mayroon ba kayong natutunan dito sa mga nangyari?
Yes po.
Marami po na wag basta-basta naniniwala sa mga taong wala namang patunay.
Madami, ma'am. Opo.
Ganun po.
Doon sa 3.9 million, magkano ang na-withdraw ninyo?
Na-withdraw po namin lahat yon, kaso nga lang po, kinuha po yung ng tatlong empleyado yung 2 milyon po namin.
Ng tatlong empleyado.
Bali, ang napunta lang po sa amin is 1 milyon po at yung 1 milyon po na yun, eto na po yung napuntahan niya po.
Ito na po yung napunta po namin.
Ayan. So nakapagpatayo na kayo ng bahay. Ano pa po ang nabili po ninyo, sir?
At panghanap buhay po na tricycle at motor at rep po, mga appliances na iba.
Tricycle. Motor po.
Ibig sabihin po ay bagong kasal po kayo.
Noong 2021 po, kinasal po kami.
Okay, may anak.
Opo, may anak po kami. Isa po.
Okay. Wala pa kayong gripo.
Wala pa po.
Okay, sa kwarto po ninyo.
Ito, ma'am, ilalagay ko pa lang yung pinto, ma'am, mamaya. Doon po, ginagawa ko pa lang po, ma'am.
Ay, lalagay. Ayan.
Ito po.
Sayang.
Ma'am.
Wala pa nga, oo.
Dito po yung kapatid niya po, yung nag-aaral po.
Eto po sana, anong gagawin niyo po sa spasyo po na to, sir?
Dito ma'am yung mesa po namin.
Ah, kainan.
Apo, kainan po.
Okay, dining sana.
Apo.
Wala pa kayong dining.
Wala ma'am.
Ayun, ako idol, no? So, ito problema, no? Kasi sa 1 milyon, mahal na magpagawa ng bahay.
Apo.
Sa tingin niyo, sir, magkano na inabot po? Ganito pa lang.
Mga 900,000 na to ma'am.
900 na. Pati po yung lupang binili po namin.
Binili po.
Naka 900 na po kami.
Ah, okay.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ano po ang pagkakaalam niyo po doon sa pagkapanalo ni Lexel at ni Rafael at doon kay Catherine at sa mga kasama niya?
Eh, nung pong nabalitaan ko, si Catherine din mismo ang nagsabi, "Nay, kaswerte naman ni Rap eh." Ay, oo nga, bakit? Kaya ako, magkano ang talagang pinanalunan nga? 3,960,000. Kulang lang ng 40. Ala, kaswerte niya, ano? Kailan niya makukuha ka? Ako eh. Mga kwan na, ay, mga matagal-tagal ng konti dahil marami pang matatanggal. Eh, mga ilan naman kaya ang matatanggal? Mga kwan lang, eh, kanya. Mga nasa 3 lang na mahigit. Eh, kahit na, hindi naman niya nabanggit sa akin na may siya pala ay kasali. Ala namang binanggit sa akin, no, gano'n, kundi sirap daw, swerte.
Pero yung anak niyo po talaga na tumataya, nagsusugal.
Oo, talagang nakukuha ko dahil nung ka nabalitaan ko, nanalo ng loto, nananalo sa sabong, pakunti-kunti nga lang. Sir, Idol, thank you po kung kan at nang sana naman yung mga apo ko, maiko naman na sa maayos na hindi sila palipad-lipad na kung saan gustong kwan. Yun lang po ang pinapanalangin ko para mabigyan po sila naman ng hustisya, nang maibalik naman po yung pera.
Ma'am Michelle, ano po nga nalalaman niyo dito sa problema ni Ma'am Lexel?
Nung pong nanalo po sila, nandun po din yung biyanan at hipag ko, naglalaro din po sila ng bingo. Tapos nung gabi po, dumating po yung biyanan ko, pumunta po agad doon sa bahay namin. Sinabi po nila na, uy, si Lexel at saka si Rap nanalo ng ganun nga po, bingo. Tapos pinipicture daw po. Eh, tapos yung bigla-bigla ko naman po chinat sikat doon. At alam ko po sikat po, staff po doon. Ate, sabi ko ganun, op, totoo yon? Sabi ko, oo, totoo daw po na nanalo sila. Tapos yung po, nung tinatanong ko na po, sabi po ni Kat na Ate, ba't sabi nila, Lexel, maraming matatanggal dun sa pera? Sabi, oy, oo kasi be, 34 sites kasi yan na maghahati-hati eh, kapo niya. Sir Idol, sana po matulungan niyo po yung mga kapatid ko para po makamit po nila yung hustisyang dapat po para sa kanila.
May ideya po kayo sa kwento ng mag-asawa noong sila ay nanalo?
Oh, yes, ma'am.
Po, ano ang pagkakaalam niyo po doon?
Nung time na po yung nanalo po, ma'am, so yung gabi po yun, ma'am, sinundo po na sila dito ng pulis. Sumakay po sila ng kotse ng kulay gray po, ma'am.
Lumabas din po ba sila ng sasakyan?
So, hindi na po, ma'am.
Po, ilan po ang alaman po ng sasakyan? Ay.
Isa lang yata. Pati yung pamangkin ko po, yung sumakay na po sila.
Opo, andun din ho ba si Catherine?
Pati yung anak po nila. No, ay wala yata, ma'am. Wala yata.
Hindi po nakita.
Ay, hindi po, ma'am.
Pero ang drivers,
So, yung pulis po, ma'am.
may plaka po.
Wala po, ma'am. Wala pong plate number po, ma'am.
First time niyo ho ba na nakita?
Yung pulis po, ma'am. Yes, ma'am.
Si Catherine po, kilala niyo rin po ba, ma'am?
So, nakita ko na po dito, pumunta na po dito.
May nabanggit din po, ma'am, yung mag-asawa na binilhan nila ng Jollibee itong anak ni Catherine at dinadahilan nila na sila daw ang nagbigay ng pangtaya. Ano po masasabi niyo?
Ay, hindi po, ma'am. Huwag kang maniwala po dun. So, yung 300 na bumili po ng pamangkin po ko ng Jollibee po yun, ma'am. So, sarili po nilang pera yun.
Kilala niyo po si Sir Rafael Ramirez?
Yes, ma'am. Kilalang kilala po.
May naalala ho ba kayong pagkakataon, sir, na nagsangla po siya sa inyo ng cellphone?
Meron po, ma'am. Mga tatlong beses na po niya kasi sinasanla sa akin yung cellphone niya. Pero that time, particular January 19 yata yon yung petsa, naisanla niya po sa akin yon.
Magkano niya, sir, na isangla yung cellphone?
That time, ma'am, ang maalala ko 2K po.
Ano daw po dahilan niya, sir, ba't siya sasangla yung cellphone niya?
That time, ma'am, ang sabi niya sa akin is wala na siyang pera. <laughs> Pambayad daw niya po sa kung ano yung payment na kailangan niya po.
Pero ngayon po na natubos niya na po.
Yes, ma'am, yes po.
Magandang araw po, Major. Ano po nga maitutulong po natin sa kanila?
Pursuant to Republic Act 6975, Act of 1990, as amended by Republic Act 8551, as amended Organization of 1998, Reorganization Reform Act of the PNP, meron tayong tinatawag na sa Title 5 under Internal Affairs Service, we are vested creation powers and function to conduct, investigate complaints and gather evidence in support to non-open investigation. For the meantime, kailangan namin yung mga ebidensya para ma-prove natin yung found negligent nung involving personnel natin na Sinasabi nila na taga San Manuel Police Station.
Opo. Ano po ang kakaharapin nitong pulis kung sakali nga napatunayan po sa ating investigation na siya po ay liable ho dito sa pangyayari?
Pagka may involvement sila talaga dyan na conspired siya sa nangyari, maharap siya sa administrative charges.
Mhm. Ano po ang lalabas ho doon? Posible ho ba siya ay matanggal sa serbisyo?
Pagdating sa bagay na yan, magkakaroon tayo ng elimination of investigation. Kung ang papasok sa grave misconduct, pwede siyang ma-recommend for demotion to one rank demotion or dismissal or suspension.
Kayo po, sir, Ma'am Lexel, handa na ho ba kayo na makapag-file na ng admin case laban ho dito sa pulis na tinutukoy po ninyo?
Opo, 100% handang-handa na po.
Dito sa level namin, wala kaming kinikiling, wala kaming pinapanigan dito. As long na ma-prove natin din yung found negligence siya, yung mga corroboration of evidence natin, kailangan natin yun. Yung mga requirement namin, kailangan may submit as early as possible para makapag-umpisa na rin kami sa pagpe-prepare ng administrative charges laban sa nasabing pulis natin.
Ayan, maraming maraming salamat po, Major. Ayan po.
Okay, maraming salamat din po.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo. Nakapag-file na po kami ng case laban po sa apat, tulad po ng estafa, swindling, light threat at illegal detention. At dumiretso na rin po kami sa IAS para makapag-file po ng admin case po laban po sa pulis po na sangkot sa krimeng ito. Thank you so much po, Idol Raffy.
Maraming salamat po, Idol.